In fact, since uh, yesterday, uh, minomonitor po natin ang mga komento ng ating uh, uh, publiko, no, magmula sa social media, pati na rin sa mga report uh, na nakukuha natin. Ang masasabi po natin, uh, on the part of M I A po, um, babanggitin po natin ito, no, i-raise po natin ito sa N N I C. Baka naman maaari nilang um, gawan ng mga specific na insentibo, uh, halimbawa talagang totoong pasahero, halimbawa uh, nagtatrabaho sa airport, uh, yung ating mga piloto, mga flight attendant, baka naman po pwedeng magkaroon tayo ng um, special incentive, no, para sa mga ganitong uh, population.
Mm-hmm.
Dahil uh, kung titingnan po natin ang kanilang announcement sa kanilang website, ang, ang pagtaas po nila doon sa overnight parking specifically, no, ito naman po ay ang kanilang dahilan dito, hindi po revenue generating.
Ay nga ho.
Rather, ang kanilang dahilan, ang kanilang dahilan po dito ay para ma-increase, no, yung availability ng parking slot at ikalawa, ma-improve din yung efficiency at makabawas sa congestion sa ating parking.
Mm-mm.
Dahil nga po, kung talaga namang mababawasan, no, yung mga nakikiparada dito, dahil ang uh, base na rin sa aming pagre-research din kahapon, uh, yung rate sa ating overnight parking sa airport ay mas mababa, <clears throat> sorry po, kaysa mas mga nakapaligid sa na establishmento sa ating paliparan.
Mm-mm.
No?
Sa gayon, pare-pareho tayong guided. Ah. Hindi ho tayo mabibiktima ho ng fake news. Ah. Hindi ho tayo mabibiktima ng kung ano-ano mga balita at doon lang ho tayo sa totoo. Dahil ho, marami tayong mga kababayan, hindi naman lahat eh, may driver, hindi naman lahat eh, may kwalta <laughs> na pang ano, di ba? Eh, ang hirap din ho kasing kumuha ho ng ano, ng sasakyan sa airport, sa totoo lang. Ang pinakamasama pa, baka pagkuha mo ng sas-, ng, ah, taxi o anumang mga mad-, madali ka pa ng mga mambibiktima. Kaya ang ginagawa ho ng ating mga kababayan, nag-o-overnight parking na laang. Di ba? Kasi nga parang three hundred. Ganun ako ginagawa. Halimbawa, may coverage sa labas. O, ayun. Eh, ngayon po, dahil sa mga pagbabago, ang papasko pa naman eh, no? <laughs> Eh, yung iba ho, may mga meeting-meeting lang ah, ah, na pupuntahan, balikan, para hindi na nakiki, ano na rin, dahil wala din naman kaya magbayad ho ng driver. O lalo na pagka ikaw ay gusto mo naman ng conveniente, park and ride, kung tawagin nga po eh, sampa ka lang kagad.
Uh, base po dito sa announcement ng N N I C, uh, nakalagay po sa kanilang uh, website din po na ang overnight parking fee patungkol sa mga sasakyan, mga kotse ay one thousand two hundred, sa motorcycles po ay four hundred at sa mga buses po ay two thousand four hundred naman po.
Ano po ang naging dahilan, uh, Attorney Bendijo, sir?
Um, sir, himayin ko lang po muna, no? Um, kung titingnan po natin yung ating A O one, ito po yung uh, patungkol sa mga rates na pinapataw po, no, sa ating paliparan. Pagdating po sa parking, meron pong dalawang aspeto ito, no? Yung unang dalawang oras ay tinatawag pa po natin na regulated rate, no? Kapag sinabi po nating regulated rate, ito po ay nasa kapangyarihan pa rin ng N I A na kontrolin, i-increase or i-decrease dahil uh, sa kanyang klasifikasyon bilang regulated rate. Pero nakalagay din po sa ating A O one na yung kasunod po, no, ng uh, beyond two hours, no, yung after the first two hours, dito na po siya papasok as non-regulated rate. At bilang non-regulated rate po, ito naman po ay nasa diskresyon ng ating private concessionaire, ito pong N N I C, ang uh, pagtakda ng uh, presyong ito, no, kung magkano po ang pwede nilang uh, gawin at ipapataw na presyo. Sa ganun, sa, uh, having said that po, uh, ibig kong sabihin, uh, wala po akong impormasyon uh, at kung paano po nila na-arrive yung computation na one thousand two hundred po yung kanilang ipapataw. Uh, baka po madaan, madaan po pa po natin ito sa dialogo uh, on the part of N I A, like what I said, uh, ibibring up po natin ito sa N N I C at nang sa ganun baka pwede po nilang evaluate, analyze at uh, baka naman po pwedeng ma-adjust moving forward.
Kasi po, attorney, um, ah, alam niyo naman na uh, hindi naman lingid din marahil sa inyong kaalaman, eh nandyan yung mga, ah, mga, mga public transportation na, na bagamat nakakatulong din, pero iba ho yung ano eh, yung, ah, well, hindi ka na magsusundo, lalo na may mga kababayan din naman tayong, ah, talagang umaasa lang sa kanilang sarili. Ayun nga lang, nakakabigla from three hundred to four <laughs> up to one thousand. Ah, ba, eh, ang tanong tuloy, makatwiran ba to? Depende, syempre, eh, pribado na nga ba? Priba-, privatization, isa nga sa mga nagsasabi, kapag uh, priba-, private, pribado na yung lugar na yan, aba, eh, umasa kayo, talagang may mga pagbabago dyan. At yan nga ang isa nangyari po dyan sa, ah, ano, yung parking mo na yan sa, sa, na, sa N A I A. Ano po? Eh, yun ho, ang, yun lang ho naman, sana yung, yung kasi ticketed naman din ho yung mag-overnight parking, eh, proof na hindi naman ako, hindi ko aabusuhin yung pinangangambahan nila dyan. At made-decongest, ayun nga, pag-decongest ho ng ating mga parking, baka nga yung iba ho dyan eh, yun ang ginagawa na lang nilang parking, kaya dahil walang maparkingan doon sa kanilang lugar, ah, attorney. Tama naman po yun.
Tama po yan. Uh, pero ganun pa man po, no, um, gusto rin po nating i-highlight na ito po ay parte rin lang naman ng pag-i-increase ng kapasidad ng ating mga parking facility sa ating paliparan.
Mm-mm.
No? Kasabay po dito, um, obligasyon din po ng N N I C na magtayo pa po ng mga multi-level parking. So, uh, magkaakibat po yan habang nire-regulate po natin yung uh, mga nagpa-parking sa ating paliparan to make sure na talagang uh, merong slot na available para sa mga ating pasahero, pati na rin sa mga magsusundo sa ating mga pasahero kung kinakailangan nila.
Mm-mm.
Meron din po itong kasunod na infrastruktura na itatayo nila at nang sa ganon, masigurado pa po natin na mas sa ating mga uh, passengers, pati po sa ating mga stakeholders.
Alright. Ay, sasamantalahin ko na rin po itong pagkakataon na ito, attorney. Ay papalapit na po at talagang nasa ano na ho tayo, kasagsagan na ng uh, pag, uh, pagsalubong, <laughs> sabi nga no, itong Kapaskuhan, ber months. Ano ang mga in-expect ko natin ah, ng mga arrivals ho ng ating uh, mga kababayan na arrival and departures po dito pong pagpasok ko ng holiday season? Mapalapit na rin po. Attorney, may mga pagbabago po ba na in-expect ko kayo?
Uh, well, marami na po tayong inumpisa, no? Marami na, marami, marami na rin pong naumpisahan ng N N I C patungkol sa mga pasilidad sa ating paliparan. Uh, may mga renovation na po tayo ng ating mga comfort room, pagdagdag din po ng comfort room sa ating mga terminal. Alam po natin itong paparating na Dis- Disyembre, no, sa pagsalubong ng Pasko. Uh, historically, talagang nagkakaroon ng significant uptick ng passenger travel, lalong-lalo na ngayon po, no, na kumbaga parang nandyan pa rin po yung, um, yung pag-recover natin sa pandemic, no? So marami pa rin po talagang gigil na gigil na maglakbay. So um, naghahanda pa rin po ang M I A, no? Uh, dahil bilang regulator ng ating paliparan, andito pa rin tayo, handa pa rin po tayong maglingkod. At yung mga ganitong pagkakataon, sir, na may mga nagtitrending, may mga reklamo po tayo, makakaasa po kayo, nakikinig pa rin po ang M I A, no? At kung ano man po ang aming pwedeng gawin para ma-relay ito, para ma-discuss ito sa ating private concessionaire, gagawin po natin yan. At nang sa ganon, masigurado po natin na lahat po tayo panalo, no? Panalo yung ating mga passengers, panalo yung mga stakeholders, pati ang ating private concessionaire, at lalong-lalo na mas maganda pa rin po ang ating airport, no, na ikakapanalo din ating tourism industry.